Last Sunday, akala ko ay makakapagpahinga na ako at day off ko. Pero akala ko lang pala yun. Hi everyone! Last Sunday ay sa wakas at nakapagsimba na rin kami. Umattend nga kami ng first service sa Church of God. Alam nyo bang unang mass ko ngayong taon to? This past Sundays kasi ay sobrang busy kami dito sa bahay. Madalas ngang natataon na may mga okasyon dito. Anyway, after mass, dumiretso naman kami dito sa palengke para maggrocery ng konti. Nagpunta pala ako dito sa suki ko para bumili ng pambaon ng mga kids. Yeah, bakery bread nga yung pinapabaon ko sa kanila. Fast forward, nakauwi na pala kami ng bahay. Alam nyo bang nalock tong bahay namin at hindi namin nakuha yung susi sa loob? At habang ginagawa nila ng paraan para mabuksan, nagpunta naman ako dito sa taniman namin ng ampalaya. Binibisita ko nga yung mga bunga at ang dami na pala. Ang dami nga ng mga nagsulputan. Finally, at nabuksan na nga nila yung pinto namin. Kaya't nakapasok na rin kami ng bahay. Nagliligpit nga lang ako saglit ng pinamili ko tapos magkahanda na rin ako ng pang-lunch namin. At dahil nga pala nagbabalak kaming magmerienda dun sa bahay ng pinsan ko later, bumili na rin ako ng saging na gagawin naming turon. Tapos bumili na rin ako ng panglumpiang toge. Dahil nga medyo nagtaasan na rin yung bilihin sa palengke at wala na rin talaga tayong magagawa doon. Yung dating isang buong tray na itlog na binibili ko ay ngayon kalahati na lang. Sa panahon ngayon, kailangan din talaga nating mag-tight budget. One-fourth na Baguio beans, half kilo na sayote, halos mga ganun lang yung pinamili ko. Mahirap din kasing masiraan ng gulay ngayon. Tapos yung mga meat ko ay meron pa naman. May mga Shanghai, meatballs, giniling at longganisa pa akong stock dito. At for now, okay-okay pa to. At gaya nga ng sabi ko dati, hindi nga nagbabaon ng pera si ate. Ako na yung bumibili ng pambaon nilang snacks. Brownies at bakery bread nga yung pinapabaon ko. Ito pala yung nabili kong mga gulay kanina. Sayote, kamote, beans, pero konti-konti nga lang yan. Nagre-request nga kasi sila ng chopsuey. Alam nyo ba, dahil sa cravings ko ng turon, kahit medyo may kamahalan yung banana ay bumili na rin ako niyan. May konting oras pa pala ako bago magluto. Bigla kong naalala may order pa pala yung kuya ko. May nag-order kasi sa kanya na ten bundles ng pechay. Since one p m yung delivery na expected, inuna ko ngang kumuha bago ako magluto ng ulam namin. Tingnan nyo, ilang araw nga lang akong hindi nakakapagbenta. Sobrang lalaki na naman yung mga replanted. Anyway, may nagtatanong pala about dun sa direct seeding. Paano daw lalaki yung tanim namin kung dikit-dikit naman? To inform you po, may direct seeding kami at meron din replanted. Since medyo matrabaho talaga yung replanting, sa hanggang dalawang plot nga lang yung nagagawa ko. Ang setup kasi namin ng tatay ko, siya yung nagda-direct seeding tapos ako naman yung nagre-replant. Pero kapag nag-harvest kami ay minimix ko nga yung pagkuha. Kung ano yung medyo malalaki sa naka-direct seeding, sinasama ko ngayon na i-harvest. Tapos kung ano naman yung medyo malalaki sa replanted, yun lang din po yung kinukuha ko.
Kaya't yung direct seeding, nababawasan din yung quantity kaya may tendency din na lalaki pa rin sila. Ganun po yung setup ng pagtatanim namin. Kaya't huwag po kayong mag-alala dahil napapalaki din namin sila. Pinipili ko nga lang talaga yung medyo malalaki. Pero sulit na sulit talaga yung replanted. Tapos yung pagtitinda ko naman ay once a week para hindi maumay yung kapitbahay namin. Kung napanood mo na nga yung previous vlogs ko about pagtitinda ng pechay namin, makikita nyo dun kung saan ako nagtitinda mismo. Anyway, dahil tanghali na nga, sinamahan na rin ako ng tatay ko mag-harvest para mabuo ko na nga yung order na hinahabol ko. Isa pa, medyo inagahan ko talaga yung pangunguha kasi pag pumatak na ng alas onse hanggang alas dose ng tanghali, medyo nalalanta din sila. Kaya for the habol naman ako. Pang twelve bundles kasi yung order ngayon. Pero since yung auntie ko ay may order na two bundles, kaya't dinadagdagan ko nga yung mga orders nilang ganun. Kasi wala naman iba sa amin, auntie ko naman yun. Anyway, yung replanted pala yung hina-harvest ko. Tapos tong tatay ko naman ay yung naka-direct seeding. After ko nga makakuha, etong nakuha ko ay ibabundle ko naman na ngayon. Alam nyo bang kahit pinapapak ako ng lamok dyan ay tuwang-tuwa pa din ako sa pagka-harvest. Pagkatapos nga namin manguha ng tatay ko ay tingnan nyo siya, naglilinis pa rin dyan sa ilalim. Wala pa rin talaga siyang kapaguran. Alam nyo ba nung araw na to, linggo, tuwang-tuwa ako kasi may pa-extra orders kami. Yun nga lang, akala ko lang pala. Late na nasabi sa akin na cancel pala yung order na to. Siyempre, nanghihinayang ako. Yung nakakuha ka na, nakabundle ka na, at nakaready ka na, tapos cancel pala. Tingnan nyo tong bundle ko na to, para siyang bouquet. Pwede din kaya tong bouquet pang kasal? Tingnan nyo nga to kung gaano kaganda yung pechay namin. Minsan nag-spray din kami, pero yung good for twenty-four hours lang. Tapos minsan lang yun. Fast forward, pagkatapos ko nga magbundle ay bumalik na ako dito sa bahay para magluto naman ng kakainin namin. Magigisa nga lang ako ng gulay. Sigarilyas, Baguio beans, kalabasa at pechay. Tapos lalagyan ko lang siya ng giniling na baboy. Yung sigarilyas at pechay ay galing dyan sa tanim namin. Yung kalabasa at beans nga lang yung binili ko sa palengke. Habang naghihiwa ako, may dumating naman na bata dito na galing ng church. Hindi nga namin sila kasabayan kasi nasa second service sila. Alam nyo ba, itong lulutuin ko ay napakasimple lang talagang ulam. Pero kahit araw-araw gulay yung ulam ko ay hindi talaga ako mauumay. Pero dahil may mga bata, lalagyan ko nga ng sahog na giniling. Sobrang dali nga lang to kasi gisa-gisa lang. Pagkasangkot siya ng giniling, magigisa ng bawang sibuyas, black pepper, vetsin, at patis nga lang yung nilalagay ko dito. Katapos nun, ihuhulog mo na nga yung kalabasa. Pero yung kalabasa na nabili ko, hindi siya maligat. Mas masarap sana pag maligat to. But anyway, kung ginisang kalabasa na may giniling ay pwede lang ganyan. Pero mas gusto ko kasi mas maraming gulay. Tinimplahan ko din pala siya ng oyster sauce. Kung bet nyo naman yung bagoong alamang ay pwedeng pwede din. Pwede rin iluto mo sa gata o di kaya fresh milk. Lahat ng yun ay nasubukan ko ng luto at lahat masasarap.
Healthy living lang talaga tayo dito sa bukid. Yung sigarilyas at pechay, available lang yan sa paligid namin. Kung sana may bunga na rin yung sitaw namin, hindi na rin ako bumili ng Baguio beans. Tsaka pala yung kalabasa naming tanim, may maliit na rin na bunga. At yung ampalaya ay sobrang dami talaga ng bunga. Kaya't sa susunod, may aabangan ulit kayong videos. Nakatapos na pala akong magluto at dinala ko na nga dito sa labas. Nag-aya nga sila dito kakain. Pero dahil sobrang init, kumuha nga lang ako ng pagkain at bumalik ako dito sa loob ng bahay. Kailangan ko na rin magmadali at magbebenta pa ako ng pechay na canceled order. Akala ko day off ko ngayong linggo. Yung pala, magjo-duty pa rin ako sa pagtitinda. Minsan yun din yung hirap kapag may canceled order tapos nakakuha ka na. Pagkatapos kong kumain, nagpahatid na rin ako sa tatay ko para magtinda. Kailangan kong i-dispose yung ten bundles. Tapos, i-deliver ko din yung order ng auntie ko. Since hapon na, sabi ko kung ano na lang yung mabenta ko ay bebenta ko. Pag hindi ko mabenta, ay pamimigay ko na lang din. Parang alas tres na yata to ng hapon. Mabuti na lang at matyaga maghatid tong tatay ko. Yun naman kasi yung setup namin. Kung may schedule ako ng tinda ay sinasabihan ko na siya ng mas maaga. Siya kasi madalas yung tagahatid ko dito kung saan ako nagtitinda. Ngayon pala may usapan kami ng pinsan ko na magmemeryenda nga kami dito. Kaya dinisplay ko lang yung paninda ko sa labas, tapos dito nagproceed naman na kami sa paggawa, lumpiang toge at turon. Marami kasi kaming toge sa bahay, eh sayang naman kaya tiluluto na lang namin. So paano, hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.